Ayan, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus placements, and of course, sa ating mga cross-watchers. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome o welcome back po dito sa Bonum Magus P H for today's video, Aquarius. Alamin natin kung ano ang magiging kapalaran ninyo ngayong buwan ng Setyembre. Okay, paalala lang Aquarius at sa lahat po ng ibang mga zodiac signs na nanonood, lahat po ng readings ko dito sa YouTube ay general reading lamang po. So, ibig pong sabihin, di po lahat ay makaka-resonate. Kunin nyo lang kung saan kayo nag-resonate, Aquarius, at iwan yung hindi. Alright, so umpisa natin sa main energy niyo this month. Ano ang main energy ng ating Aquarius this month of September? Aquarius, your main energy this month is you have growth. Wow, I love it. Claim this. This could be financial growth or sa career. Ayan, mamala-, malalaman natin mamaya. Okay, explain ko kung uh, saan tong growth, saang aspeto magkakaroon ng growth sa buhay niyo. Possibly buong aspeto, right? Hopefully buong aspeto. Ayan, mamaya explain ko yan. Now, ano naman ang animal spirit? Anong animal spirit ang gumagabay sa ating Aquarius this month of September? <clears throat> Sa buwan ng Setyembre, ano ang animal spirit na gumagabay sa ating mga Aquarius signs? Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. Aquarius, your animal spirit is elephant. Okay, forgiveness. Ayan, so mamaya explain ko yan. Bakit elephant ang animal spirit na gumagabay sa'yo this month. Now, ngayon, ano ang mensahe sa'yo ng Oracle, ng Universe, at mga spirit guides mo this month, September twenty twenty-five, for our Aquariuses. Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. Message ng Oracle is, you have visualizing my wildest dreams. Wow! Mukhang may mga pangarap kang matutupad this month, uh, Aquarius. Okay? Visualizing your dra- dreams. Ayan. So, may mga dreams ka siguro. Mat- mamaya explain ko yan. Now, pagdating, pagdating sa iyong money and career forecast, ano ang nag-aantay, ano ang paparating, ano ang mga mensahe, gabay at kapalaran for our Aqu- uh, Aquarius sa buwan ng Setyembre. Pagdating sa kanilang money and career, Aquarius, you have fast changes. Okay? Take bold steps forward. Things happen suddenly in a short period and a hurry. Okay? Ayan, mamaya explain ko yan. Now, punta tayo sa inyong weekly forecast. Aquarius, para sa buwan ng Setyembre. Ano ang weekly forecast ninyo? Week by week kapalaran, mensahe at gabay for our Aquarius this month of September.
Aquarius. First week, Aquarius, you have the Six of Wands. Second week, you have the Queen of Cups. Third week, you have the Chariot. And last week, you have the Ten of Pentacles. I love it. Alright, mamaya explain ko yan. Alright, Aquarius, umpisahan na natin. Ayan, Aquarius, umpisa natin sa main energy mo. This month, you have growth. Aquarius, ang pangunahing enerhiya ng buwan na ito para sa iyo ay nakatuon sa paglago, expansion at maturity. Katulad ng dahon na unti-unting bumubuka, ikaw din ay nasa yugto ng pag-angat at paglabas sa dating comfort zone. So, mga pre- uh, general predictions para sa iyo, may personal development na mangyayari sa buhay mo. So, makakaranas ka ng inner growth. May mga realizations ka tungkol sa sarili mo at sa direksyon ng buhay mo. Maaaring makaramdam, maramdaman mo na mas nagiging matured ang pananaw mo sa mga bagay. And may mga opportunities na darating. So, September ay magdadala ng mga bagong oportunidad. Pwedeng sa trabaho, negosyo o koneksyon na magbibigay ng chance para mag-expand ang iyong mundo. And may mga challenges that will turn to lessons. Okay, ang mga pagsubok ngayong buwan ay hindi hadlang, kundi fertilizer para sa iyong paglago, Aquarius. Kung may mga delays o frustrations, gamitin ito bilang aral at stepping stone. At sa relationships, ang growth energy ay pwedeng, magpak- mag, pwedeng magpakita na may mga relasyon, romantic, family, or friendships na mas lalalim at magiging mas matibay. Pero para sa iba naman, may koneksyon na kailangan ng bitawan para tuluyan ng makapag-grow. Ayan, may spiritual awakening din na mangyayari. So, may chance ka rin na lumalim ang spiritual journey mo, Aquarius.
Uh, maaring mas magiging receptive ka sa guidance ng universe, signs, at synchronicity. So growth comes when you allow yourself to shed the old and welcome the new. Ngayong buwan ng Setyembre, Aquarius, huwag kang matakot magbago. Ang pagbabago ay hindi kawalan, kundi pintuan ito patungo sa mas magandang kinabukasan mo. Alright. So ngayon, punta tayo sa uh, animal spirit na gumagabay sa iyo this month. You have the elephant. Okay, na, uh, so ang energy nito ay puno ng compassion, wisdom, at gentle strength. Ang pangunahing mensahe dito, Aquarius, ay forgiveness. Isang paalala na ang tunay na paglago, growth, yung main energy mo, ayan, ay hindi lang nangyayari sa pamamagitan ng pagtanggap ng bago, kundi pati sa pagpapakawala ng bigat ng nakaraan. So, ang mga mensahe sa iyo ng elephant spirit ay pagpapatawad sa nakaraan. Maaaring may mga sugat o alaala na hanggang ngayon ay mabigat pa rin sa dibdib mo. Ang elephant ay nagsasabi na oras na upang i-let go ito para makalakad ka ng mas magaan sa bagong landas. May inner healing dito na mangyayari. So, hindi lang ito tungkol sa iba, kundi pati rin sa sarili mo. Patawarin mo rin ang sarili mo sa mga pagkakamali, maling desisyon o pagkakataong hindi mo nagawa ang best mo. At may gentle strength din dala itong energy na to ng card na to. Kasi katulad ng elepante na malaki at malakas, pero marunong ding maging mahinahon. Tinuturuan ka nito na gamitin ang iyong inner power para sa kabutihan at kapayapaan, hindi para sa galit o paghihiganti. At meron ding energy, to, energy dito ng paglalalim ng relasyon. So, ang pagpatawad, pagpapatawad ay magbubukas ng pinto para sa mas malalim na koneksyon sa pamilya, kaibigan o partner. Kung may, may, may tampuhan o hindi pagkakaintindihan, ikaw ang maaring maging daan para, para maayos ito. So, ang message sa'yo ng elephant is through forgiveness, you free yourself. By being gentle, you discover your, your true strength. So, ngayong buwan ng Setyembre, Aquarius, ang growth na paparating sa iyo ay mas magiging malinaw at makabuluhan kapag handa kang magpatawad at magpakumbaba. Ang pagpapatawad ay hindi ibig sabihin ng pagkalimot, kundi pagpili na huwag nang pasanin ang bigat ng nakaraan. Ayan, punta tayo sa oracle message mo, Aquarius. You have the Visualizing My Wildest Dreams, number thirty-one. So, ang mensahe ng card na ito ay napakalakas, Aquarius. Ngayong buwan, ikaw ay tinatawagan ng universe na gamitin ang kapangyarihan ng iyong isip at im- imahinasyon para likhain ang realidad na nais mo.
Ang visualization ay hindi lang simpleng pag-iisip, ito ay pagtatanim ng binhi sa universe, sa universo, okay, sa universe na unti-unting magbubunga kapag sinamahan ng tiwala at action. So, ang, ang mensahe sa iyo ng Oracle, uh, may manifestation energy dito. So, napakaganda ng alignment ng iyong mga baraha. You have the growth, the elephant with forgiveness, at ito, visualization. So, ipinapakita nito, Aquarius, na kung kaya mong palayain ang nakaraan at magpatawad, mas magiging malinaw at bukas ang iyong isip sa mga bagong oportunidad. Dream Life Activation. Ngayong Setyembre, Aquarius, maaari magkaroon ka ng malalakas na insights, panaginip o sudden inspirations tungkol sa hinaharap. Pakinggan mo ito at isulat, ito ay gabay ng universe. Okay, power of focus. Ang iyong atensyon ay parang magnet, Aquarius. Kung saan mo ito itutuon, doon dadaloy ang energy. Ang pag-aalala ng card, ang paalala ng card ay what you think, you attract. Okay? Alignment with the universe. So, habang nag-visualize ka ng wildest dreams mo, huwag mong limitahin ang sarili. Ang universe ay walang hangganan, kaya't huwag mong ikulong ang sarili mo sa takot o doubt. So, ang affirmation dito para sa iyo is, I hold the power to shape my future. My dreams are valid and the universe supports me as I bring them to life. So Aquarius, ngayong buwan ng Setyembre, ang iyong growth ay nakatali sa forgiveness at vision ng hinaharap. Kapag pinakawalan mo ang bigat ng nakaraan, nagiging mas malinaw ang landas patunay, patun-, papunta sa mga pangarap na dati ay tila impo-, imposible. Ayan, punta tayo sa inyong money and career forecast, Aquarius. You have the um, fast changes, no? So, sinasabi dito sa baraha, things happen suddenly in a short period and a hurry. Take bold steps forward. So, sa career, ngayong Setyembre, Aquarius, inaasahan na maraming biglaang pagbabago sa iyong trabaho o career path. Maaring may dumating na unexpected na opportunities tulad ng new job offer o promotion na hindi mo inaasahan. Sudden shift sa role mo, pwedeng dagdag responsibilidad o bagong project na ibibigay bigla. And possible restructuring o pagbabago sa environment ng work na magpapabilis sa takbo ng iyong career. So ang payo ng baraha ay huwag kang matakot sa bilis ng mga pangyayari. Ang mga pagbabago ay para i-push ka sa level na dapat mong marating. Ang susi ay maging flexible at open-minded.
Na ngayon naman sa money forecast, may mga pagkakataon ng unexpected cash flow. So, pwedeng dagdag income, sideline, o biglang project na kikitain mo ng mabilis. Pero may posibilidad din ng biglaang gastos. Kaya kailangan mong maging wise sa paghawak ng pera. Okay? Maaring may bayarin o investment na biglang lilitaw, um, pero kasabay nito, may chance din ng windfall o financial opportunity na makakatulong sa'yo. Kapag may dumating na sudden change para kumita, grab it, Aquarius. Pero siguraduhin mong alam mo ang risk, okay? So, ang mensahe sa card is, fast changes don't mean you are unprepared. Okay, this is the universe accelerating your growth. So, take bold steps, Aquarius. Ang universe ay nagtutulak sa iyo palabas ng comfort zone para maranasan mo ang breakthroughs. Ayan, napunta tayo sa inyong weekly forecast, Aquarius. Wow, so first week you have the Six of Wands. Ito ang simula ng buwan na puno ng tagumpay at recognition, Aquarius. So, maaari makuha mo ang appreciation ng mga tao sa paligid mo, sa trabaho, sa negosyo, o kahit sa personal mong buhay. So sa career and money, pwedeng may good news sa work tulad ng pagkilala sa efforts mo o pagkapanalo sa isang project. Sa relationships, may mas mataas ang confidence mo, kaya mas magnetic ka rin sa love life. So overall, this week marks a victorious start. Kaya gamitin ang momentum para ipagpatuloy ang progress. Ayan, second week, Aquarius, you have the Queen of Cups. Ang energy ng ikawalang, ikalawang linggo ay puno ng emotional depth at intuition. No? Dito papasok ang lesson ng elephant spirit, pagpapatawad at compassion. So sa career and money, gamitin ang empathy at emotional intelligence, intelligence mo sa pakikitungo sa katrabaho o kliyente. May magandang resulta kapag maunawain ka. Sa love and relationships, ito ang panahon para mag-heal ng uh, misunderstandings, may posibilidad ng reconciliation, <clears throat> o emotional bonding o pagkakaayos. Ayan, sa spirituality, mas malakas ang intuitive gifts mo, so makinig sa gut feeling. Ayan. Third week, Aquarius, you have the Chariot. So, biglang lalakas ang drive mo. Focus at fast movement sa third week of, of, of September. So, perfect na tugma sa fast changes card. So, mga bagay ay bibilis at ikaw ay nasa driver's seat, Aquarius. So, sa career and money, may biglaang oportunidad na kakailangan, kakailanganin mong pagdesisyonan agad. Kung handa ka, malaking financial o career leap ito.
Pero may challenges. Posibleng makaramdam ng pressure dahil mabilis ang pacing ng events. So, kailangan ng balanse para hindi ka ma-burn out. Overall, ang sikreto dito ay discipline at determinasyon. Kung saan ka tutok, doon dadaloy ang tagumpay. Ayan. Last week, last but not the least, Aquarius, you have the Ten of Pentacles. So, isang magandang pagtatapos ng buwan, Aquarius. Ang energy ng Ten of Pentacles ay tungkol sa stability, long-term success, at family security. So, sa career and money, maaring dumating ang financial reward mula sa mga pinaghirapan mo simula pa ng mga nakaraang buwan. Good omen para sa investments, negosyo o pera. Sa family and relationships, harmony at bonding moments kasama ang pamilya. Pwede magkaroon ng selebrasyon o milestone. Overall, Aquarius, ito ang bunga ng lahat ng efforts mo. Reminder na ang growth mo ay may pang pangmatagalang epekto. Ayan, so, i-summarize natin, no, Aquarius, so sa September twenty twenty-five para sa iyo, may growth. Lahat ng pagbabago ay nagdadala ng personal expansion. Sa forgiveness, again, pagbitaw sa nakaraan ang magbibigay daan sa bagong blessings. Visualization, lakasan ng loob, mangarap at i-manifest ang wildest dreams. Fast changes, may mga unexpected shifts na magtutulak sa iyo, Aquarius, sa mas mataas na level. Ngayon naman sa weekly flow, first week, victory and recognition. Second week, emotional healing and intuition. Third week, fast progress and bold moves. And last week, Aquarius, stability and long-term <laughs> rewards. So ayan, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. Yan po ang inyong kapalaran ngayong buwan ng Setyembre. Mga mensahe at gabay galing sa iyong uh, spirit guides at ng universe. So let me know if nag-resonate sa iyo ang reading, Aquarius. I-comment sa baba at like this video if nagustuhan ninyo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe kayo para next time wala kayong ma-miss na mga uploads para sa inyo, Aquarius. Ayan. And what else? Kung may gusto kayong i-claim, ayan, i-comment nyo din sa baba para napaka uh, mahalaga para maisama ko kayo sa aking mga ritual na matupad ang inyong mga kahilingan. Pagko-comment sa baba, I claim it. Ayan. Now, sa mga gusto pong magpabook, magpabook ng private tarot reading, ayan, one thousand pesos po up to ten questions pwede nyong ipahula. Ngayon, uh, walang problema kung nasa ibang bansa kayo kasi online-based naman ito. Okay, so One short video ang inyong marireceive. Okay, i-submit nyo lang sa akin ang inyong mga katanungan, up to ten questions kapag nakapagbayad na kayo ng one thousand pesos at makaka-receive kayo ng short video para sa mga barahang lalabas and then long written explanation sa mga sagot kung bakit yes or no at i-explain doon kung bakit yun ang lumabas na baraha at mga gabay. Ayan. So, sa gustong mag-inquire, sa gustong magpabook ng private tarot reading, puntahan niyo po ako sa Facebook page, Bonum Magus P H, yung may blue check, verified ni Meta. one to five days ang lead time. So, ibig sabihin, within, sa loob ng limang araw ninyo matatanggap ang result. Okay, sa mga curious naman kung ano ang aura, anong kulay ng aura ninyo, anong ibig sabihin ng kulay na yan, kung may mga gifts din ba kayo, ano yung mga balakid ang maharang sa iyong success, at paano niyo yun, uh, masolve o anong nga dapat ninyong gawin. one thousand pesos din kung gusto niyo magpabook. Again, punta kayo sa Facebook page, mag-inquire kayo at mag-message kayo sa akin. Um, what else? Sa mga curious sa mga past lives nila, Akashic Records, meron kayong pagpipilian doon na package. Ayan, may, may mga tier, kumbaga, may mga package sa Akashic Records lang po, okay? For more inquiries, ayan, mag-message kayo sa akin sa Facebook page, Bonum Magus P H. What else? Sa mga gusto pong maka-avail ng libreng ritual, okay? Kahit ano ang gusto nyong iparitual, kausapin niyo ako, i-explain niyo sa akin ang problema ninyo para alam ko kung paano i-approach, paano ko kayo i-approach, anong approach ang nararapat sa iyong sitwasyon, at napaka-importante, ano ang ritual na dapat, karapat-dapat dyan sa mga problema ninyo. So, libre nyo yung ma-avail kapag bumili kayo ng item na ino-offer ko dito sa YouTube at meron din sa Facebook page. Pero kadalasan sa Facebook page, ang marami doon ay mga expensive items. Okay? Dito medyo abot kaya presyo naman. So, again, sa mga gustong mag-avail ng libreng ritual, sa gustong makabili, bumili, huwag muna kayong aalis, magbabalik po ako para dyan. Ipapakita ko ang mga items, magkano, at i-explain ko kung paano ang mga benefits. Okay? So, maraming maraming salamat, Aquarius. Hope to see you again next time. Ingat po and God bless. Huwag muna kayong aalis, magbabalik pa po ako. Ayan, mga madam at sir, may bago po tayong item, King Cinnabar bracelet with Hulu Gourd for only one thousand two hundred pesos. May libre ng ritual, may libre ng distance Reiki healing, uh, libreng prayer request at isang freebie. Ang bracelet na ito ay gawa sa King Cinnabar na kilala bilang makapangyarihang bato para sa kayamanan, proteksyon at kapangyarihan. Ayan. Uh, benefits. King Cinnabar Beads, wealth and prosperity, isa sa pinakamalakas na stone para sa money attraction at career success. Power and confidence, pinapalakas ang leadership, self-esteem mo at decision making. Protection, pinipigilan ang negative energies, psychic attacks at malas. Manifestation, tumutulong sa mabilis na katuparan ng mga pangarap mo at intentions. Ang Hulu Gourd o Wulu, ito nagbibigay ng good health and longevity. So matagal nang ginagamit sa Feng Shui o Feng Shui para labanan ang sakit at magbigay ng mahabang buhay. Spiritual protection, nagsisilbing tagapangalaga laban sa mga evil eye, black magic, kulam at negative chi. Ayan, nagbibigay ng peace at balance, nagtutulak ng harmonious energy sa paligid mo at sa pamilya. For only one thousand two hundred pesos each, may libre ng ritual of your choice. Ayan, distance Reiki healing, prayer request, at may kasama pang surprise na freebie. Sa gustong mag-order, take a screenshot at i-message niyo po ako. I-message niyo yung, ipadala niyo yung screenshot sa Bonum Magus P H Facebook page na may blue check at verified na po ni Meta.
Ayan.
Ayan, mga madam at sir, sa mga naghanap po ng proteksyon sa kulam, inggit, sumpa at mga uh, nag-evil eye. Okay, I have Black Agate Protection Ring. This is only one thousand pesos. Uh, size seven only. Kung hindi magkasya, pwede niyong gawing pendant sa inyong necklace. Pwede niyong isabit as necklace. So, may libre ng ritual ito. Ritual of your choice. Kung anong gusto niyong iparitual. May libre ng uh, distance Reiki healing. At saka may libre pang surprise na freebie. So, ang Black Agate Ring ay isang eleganteng singsing na gawa sa natural na black agate stone. Kilala bilang isang makapangyarihang protective crystal. Okay, may makinis na finish at makintab na itim na kulay na sumisimbolo ng strength, grounding, at stability. Madalas itong isuot bilang amulet o pang-araw-araw na <clears throat> alahas sa enerhiya na proteksyon ng inner balance. So, ang mga benefits ng Black Agate Ring, proteksyon laban sa mga negative energies, pinaniniwalaang nag-a-absorb ng negative energy, uh, ener- negative energies o vibes, inggit, chismis at masamang intensyon mula sa ibang tao. Ay gumagawa din ito ng shield para hindi ka madaling maapektuhan ng psychic attacks o malas. Ayan, grounding at stability, strength and courage, nagbibigay ng emotional healing, This is also good for career and finances, no? So, ayon sa Feng Shui o Feng Shui, ang black agate ay favorable or favorable sa para sa mga may career. Nagbibigay ng career growth at stability at pinapalaki ang tsansa ng long-term success at financial security. At nagbibigay din ito ng balance at harmony. Ayan. At nakatulong sa pag-release ng fears sa may mga takot dyan, may anxiety at laging nag-o-overthink. Ayan, what else? At tumutulong din na papabuti ang relationship sa pamamagitan ng pagkakaroon ng understanding at patience. So, the best ito sa mga taong gustong protektahan ang sarili laban sa mga negative energies, naghahanap ng grounding at emotional stability, mga business-minded at career-driven individuals na gustong magtagumpay ng may, ng may focus at determinasyon. At sa mga taong dumadaan sa stress, anxiety, or emotional challenges. So, sa gustong mag-order, ayan, take a screenshot at ipadala po ang screenshot sa Facebook page ko, Bonum Magus P H sa Facebook page. Yung may blue check, verified na po ni Meta. Walang C O D, walang cash on delivery. Ayan. So, take a screenshot at may libre na kayong ritual. At sa mga naghahanap naman po ng mga high-end o very expensive, high quality na mga jadeite, meron akong I C Jadeite na gawa sa Laughing Buddha. I mean, uh, na curva, na kinurve sa Laughing Buddha. No? So, this is nine thousand nine hundred ninety-nine. Yes. Uh, so far, isa sa mga expensive, high-end quality, uh, jewelry ko dito, no? So, ang necklace cord niya is S nine two five gold necklace. Ayan, so, um, hindi lang ito palamuti, isang gabay para sa swerte, nagbibigay swerte, kasaganahan at katahimikan ng inyong kalooban. So, ang pendant na gawa sa tunay na green I C Jadeite, isang napakabihirang uri ng jade na kilala sa kanyang malamig, malakristal na anyo at mataas na spiritual vibration. So again, kasama nito ang S nine two five na gold-plated, uh, twisted necklace or yung ibang necklace na available, no, na cord. Basta S nine two five pa rin ang quality niya. So non-tarnish, non-fade. So mga spiritual na benefits, green I C Jadeite, isa sa pinaka-powerful na prosperity stones. Tumutulong sa wealth attraction, business growth, pangkalahatang proteksyon mula sa malas, inggit at curses, uh, emotional calm, may dalang healing at mental clarity, nagbibigay longevity, Ayan, harmony at inner peace. Ang Laughing Buddha naman ay simbolo ng kasiyahan, kasaganahan, good news at tagumpay sa lahat ng aspeto ng buhay. At may dala din itong proteksyon at manifestation power. So, perfect combo para sa mga gustong mag-start over, makaahon at yumabong. So, ayan po. Kasama sa inclusions, free distance Reiki healing, at isang personal ritual na request ko ano yung mga ipaparitual ninyo. At of course, may free private tarot reading up to five questions pwede nyong ipahula at isang surprise freebie mo. Sa gustong mag-order, pwede nyo itong ipangregalo sa mga mahal nyo sa buhay. Ayan. Uh, for, if you want to order this, take a screenshot at ipadala yung screenshot sa Facebook page ko, Bonum Magus P H, na may blue check verified na po ni Meta.